Sa video na ito nga ay ikikwento namin sa inyo ang sa palagay nga namin ano, isampu nga sa mga pinaka masahol na kaso ng panghahalay sa mundo. Again, pinili ko itong listang ito base nga sa mga kaso na nabasa o napanood ko na. At sigurado ako na yung ilan sa mga ito ay pamilyar na rin kayo. And with that, mabuti pa, huwag na nating patagalin pa. Simulan na natin. Number ten, August twenty-two, two thousand thirteen, Huwebes, bandang alas otso ng gabi, ipauwi na nga galing sa isang abandonadong building na naging tourist attraction ang isang twenty-two anyos na magazine photojournalist kasama nga ang kanyang lalaking kaibigan. Pumunta sila noon sa lugar nga para kunan ng mga picture itong lumang building na ito para sa kanilang photo assignment. Well, wala silang kamalay-malay sa peligrong nagmamasid sa kanila. Hindi pa man nakalalayo ng gusali itong dalawa, eh habang naglalakad sila sa isang madilim na kalye, bigla silang hinarang ng limang kalalakihan doon. Armado itong mga lalaki kaya nga walang nagawa itong magkaibigan. Hinatak sila papunta nga sa isang bakanteng lote at doon na nga isinagawa itong maitim na balak. Binugbog at ginapos nila yung lalaki na sumubok pa ngang lumaban. Pagkatapos ay ayun na nga, halinhin ang hinalay nitong limang mga lalaki yung twenty-two anyos na dalaga. Well, pagkatapos nitong insidente ay iniwan nila yung dalawa sa damuhan kung saan nga may nakakita naman sa kanila kaya naisugod sila sa ospital. Naibigay naman itong dalaga yung pangalan nga ng dalawang sospek dahil narinig niya umano yung dalawa na tinatawag sa pangalan nila habang ginagawa nga nila yung krimen. Ngayon, bumuo ng dalawampung investigation teams ang Mumbai Police kaya nga naaresto rin yung mga sospek. Tatlo nga sa kanila yung hinatulan dito ng parusang kamatayan noong una, pero this twenty twenty-one eh nakakagulat dahil bumaba yung hatol nila ng life imprisonment na lamang. Well, naharap ngayon silang lahat sa habang buhay nga na pagkakakulong. Number nine. Bandang alas sais nga ng gabi noong November twenty-seven, two thousand nineteen lamang, iumalis sa kanilang bahay ang twenty-seven anyos na dalaga na isa ring veterinaryo. Sakay siya noon ng kanyang bisikleta para nga pumunta sa appointment niya sa kanyang doktor. Mga bandang alas nuwebe ng gabi, ibigla siyang tumawag sa kanyang kapatid para sabihin nabutas umano yung gulong ng kanyang bisikleta. Ngayon, may mga truck crews umano na nag-offer sa kanya ng tulong para nga ipaayos itong kanyang bike na nabutas. Nung oras nga na tumawag siya, ay naghihintay raw siya malapit nga sa isang toll plaza.
Call చేసింది నాకు అని చెప్పాను, వదిలేసి వచ్చేయమని.
లేకపోతే వెళ్ళి ఆ టోల్ బూత్లో అయినా ఉండమని చెప్పా. చెప్పాక మళ్ళీ కాల్ చేస్తాను పెట్టేసా. మళ్ళీ కొంతసేపు తర్వాత ఫోన్ చేసి నాకు భయం వేస్తుంది అంది.
Well, itong tawag na ito na nga yung huling beses na nakausap pa nila itong biktima dito. Kinaumagahan kasi natagpuan ng kanyang sunog na katawan sa ilalim ng isang flyover. At alam nyo, sa tindi ng nangyari dito halos hindi na nga siya makilala. Matapos yung masusing investigasyon, nakakagulat dahil ganito yung nangyari. Naaresto para sa kasong ito yung apat na kalalakihan at lahat nga sila ay mga crew ng isang truck at inamin nila yung ginawa nila dito sa biktima. Ayon sa kanila, bandang alas nuwebe umano ng gabi, habang nakaparada nga yung kanilang truck sa gilid ng daan dahil nagpapahinga nga sila galing sa malayong biyahe, isang babae ngayon na nakabike yung napadaan at tumigil malapit doon sa kanila. Iniwan nito pansamantala yung bike niya sa gilid nga ng daan para pumasok sa isang convenience store. Doon na raw pumasok yung kademonyohan nga sa isip nila kasi alam nila na babalikan nitong babae yung kanyang bike, kaya nga binutas nila yung gulong nito. And then, pagbalik ng babae, napansin niya syempre na wala ng hangin yung kanyang gulong. Doon na raw sila lumapit nga dito sa dalaga para kunwari mag-alok nga sila ng tulong. Ngayon, kinuha nung isa sa kanila yung bike at nangako nga na ipapaayos ito. At syempre, habang naghihintay sa pagbalik ng kanyang bike itong dalaga, iinaaliw siya nitong mga naiwan. Ngayon, tumawag siya noon sa kanyang cellphone para nga sabihan na yung kanyang kapatid sa nangyari, nabutas nga yung gulong niya. At yun na nga yung huling tawag na nagawa nitong biktima. Dahil hindi nga bumabalik yung kumuha ng bike, eh ang ginawa nila ngayon dito sa dalaga, inalok siya na sumakay na nga sa truck para sundan daw kung saan nga pinagawa yung bisikleta. Pero syempre, imbis nga na dalhin siya sa shop, eh dinala nila itong biktima sa abandonadong lugar at doon na nga siya pinagsalit-salitan nitong mga damuhong ito. Alam nyo, matapos nilang magsawa, doon na nila tinapos nga yung buhay niya at saka nga sinilaban ng apoy para nga hindi siya makilala. At ito, sa hindi inaasahang pangyayari, ilang araw matapos ngang mahuli itong mga suspect na ito, inapas lang sila ng mga otoridad kasi dinala sila noon doon nga sa crime scene para sa gagawing crime scene reconstruction sana, pero bigla umano silang nanlaban at sumubok ngang mag-agaw ng baril. Siyempre, pinaputukan sila ng mga otoridad at napaslang nga para dito sa nangyaring engkwentro.
Number eight. November eleven, two thousand twenty-one, isang labing-sais anyos na babae nga yung biglang lumutang para ipagbigay alam na hinalay umano nga siya ng nasa four hundred na mga lalaki. Well, you heard it right, apat na raan na mga lalaki. Nangyari umano ito sa India. Nasa bus stop umano siya noon at namamalimos nga nang hablutin siya bigla ng tatlong lalaki. Doon na umano nagsimula nga ang kanyang araw-araw na kalbaryo. Paulit-ulit umano siyang inaararo nga nitong mga ito. Well, hindi lang yun dahil araw-araw daw ay may dumadating umanong mga iba't ibang lalaki nga na gumagawa rin sa kanya ng ganoon. Well, alam nyo, sa dami ng mga suspect dito ay hindi sila lahat matandaan itong complainant, pero at least twenty-five umano ng mga tao ang natatandaan niya. At ang nakakagulat pa dito ay dalawang mga pulis yung idinawit niya at itong mga pulis na ito ay nandoon din sa kanilang lugar. Pero hanggang ngayon nga, alam nyo, iniimbestigahan pa rin itong kasong ito. Pero nakakagulat talaga. Number seven. January two thousand eighteen. Habang nasa trabaho noon si Siam Lee, isang armadong lalaki nga yung walang katakot-takot talaga na lumusob nga at humablot sa kanya. Kinaladkad niya si Siam palabas. Siyempre, wala ring nagawa yung mga nakakita dahil nga armado itong lalaking ito. Pagkatapos nito, eh, hindi na nga muling nakita pa itong si Siam sa loob ng dalawang araw. At nung muli nga siyang makita, napakalayo na niya sa dati niyang itsura. Halos uling na yung kanyang katawan na tinapon niya sa isang tubuhan. Alam niyo, sa investigasyon, lumalabas na isang trenta anyos na nagngangalang Pilani Natuli yung dumukot sa kanya kasi na-obsess itong si Filani nga kay Lee na isang masahista pala at dating customer nitong si Lee, itong si Pilani Natuli. Sa loob nga ng dalawang araw matapos niyang dukutin si Lee, grabe, paulit-ulit niya nga ginawa sa dalaga lahat ng gusto niyang gawin. At ang masahol pa nito, itinapos niya itong si Lee sa pinakamasahol na paraan. Binalot siya sa kumot, minartilyo, tsaka nga sinilaban sa tubuhan para nga hindi sana makilala. Number six. Ang babae sa underground water tank ng motel. Well, pumasok nga sa listahan itong kasong ito dahil nga sa sobrang sumikat ito sa buong mundo. Libo-libong mga babae kasi sa Mexico yung nagsagawa nga ng kilos protesta para nga manawagan laban sa gender violence matapos ng nangyari kay Debanhi Escobar. Nangyari itong krimen noong Nakaraang taon lamang, April nine, two thousand twenty-two, ibigla nga nga naglaho ng parang bula itong si Debanhi matapos niya ngang umuwing mag-isa galing sa isang party at dalawang linggo matapos niyang mawala, inatagpuan ngayon yung kanyang katawan sa underground water tank ng isang motel. At nakilala na lang siya dahil nga sa tagal na rin, dahil nga sa kwintas na suot niya. At lumalabas na may mga palatandaan din na hinalay nga itong dalaga bago siya tuluyang tinapos. Alam nyo, sa tindi ng naging public outcry para sa kasong ito, dahil nga sa mga panawagan para sa hustisya, e mismong presidente ng Mexico nga yung nangako na ibibigay niya yung hustisya para dito. Pero hanggang ngayon nga, e wala pa rin nananagot sa sinapit ni Debanhi. Naging simbolo siya o itong kanyang kaso ng lumalalang karahasan nga sa mga kababaihan sa bansang Mexico. Number five, si Jaycee Dugard sa kamay ng Predator. Alam nyo, ito yung kauna-unahang survivor na biktima dito sa kwentuhan natin, pero pumasok pa rin ito sa listahan dahil eighteen years ang tinagal ng krimeng ito. Ganun kahaba. nineteen ninety, dinukot si Jaycee Dugard ng mag-asawang Philip at Nancy at sampung taong gulang pa lamang siya noon at na-rescue siya two thousand nine na o mahigit eighteen years nga matapos siyang dukutin. At sa loob ng eighteen years na yon, ikinulong siya sa bakuran nitong mag-asawa at sa araw-araw na ginawa nga sa buhay nitong si J C, paulit-ulit siyang ginagalaw ng matanda. Alam nyo, sa sobrang tagal niyang eighteen years na lumipas, eh nabuntis nga si J C ng hindi lang isang beses ha, kundi nga dalawang beses pa sa loob ng kanyang naging kulungan. E kasama niya nga ring lumaki itong kanyang mga anak. Alam nyo, nung na-rescue siya, halos hindi na alam nitong si J C yung itsura ng tunay na mundo kung paano nga maging malaya. Kasi naman, grabe, eighteen years ba naman siyang kinulong at tinuring ng mas masahol pa malamang sa isang hayop. Number four. Well, pasok rin sa listahan natin ang kasong ito dahil nga sa tindi naman ng emosyon na bumalot dito. Biruin nyo, limang araw na lang sana ikasal na niya pero nangyari pa itong krimen na ito. September eight noon two thousand nine, limang araw na nga lang kasal na ni Annie Lee nang misteryoso siyang mawala nga sa loob ng isang school building. September thirteen, two thousand nine, nung natagpuan yung kanyang wala na ngang buhay na katawan at yan pa yung mismong petsa ng kasal niya sana.
Well, sa investigasyon, sa tulong ng mga C C T V camera, lumalabas na ang gumawa ng krimeng ito ay kapwa graduate study student din ni Annie, si Raymond Clark the third. Yung katawan ni Annie, alam nyo kung saan nahanap, isa mismong building din na yun kung saan siya huling nakita. Well, nahirapan lang silang hanapin siya dahil nilagay pala siya nung suspect sa loob nga ng pader. At nung makita nga siya, eh wala na yung kanyang pang ibabang saplot. Sobrang nakakalungkot, alam nyo to, nung nabasa ko tong kasong to. Number three. Ito, pamilyar kayo dito marahil, ang kaso ni Mayor Antonio Sanchez na siguro nga eh talagang kabisado pa ninyo. Ang kasong ito ay nangyari noong June twenty-eight, nineteen ninety-three. Dinukot ng mga armadong bata ni Mayor nga yung magkaibigang U P students. Isa nga sa kanila yung type ni Mayor. Ngayon, dinala nila itong magkaibigan sa kuta ni Mayor. Yung babae, and as you know, iginawa niya lahat ng gusto niyang gawin doon. Tapos itong lalaki, ipinabugbog niya doon sa mga tauhan niya. At hindi pa doon nagtatapos itong lahat ah. Dahil after ni Mayor sa babae, pinasa niya ngayon ito sa mga tauhan niya. And quote and quote, ganito yung sinabi niya. Salamat sa regalo niyo sa akin. Tapos na ako. Sa inyo na yan. Bahala na kayo dyan. And then, pagkatapos niyan, dinala nila itong magkaibigan sa isang tubuhan. Yung lalaki, tuluyan na nga nilang tinapos, samantalang itong babae, eh, pinahaba pa yung paghihirap niya. Sinamantala nila again. Quote and quote, ganito rin yung sinabi. Turbuhin na rin natin ang tinurbo ni boss. At dahil nga dito sa tindi ng nangyaring kasong ito, buti na lang noong March eleven, nineteen ninety-five, matapos ang mahabang investigasyon, sinentensyahan itong si Mayor Sanchez at yung anim niya pang mga tauhan ng seven terms of reclusion perpetua o maximum of forty years imprisonment. Pinagbayad nga rin sila ng danyos para sa kanilang krimeng ginawa. Nakakahiya ito dahil galing sa Pilipinas. Number two. Well, ang kasong ito, marahil ah, yung isa nga sa mga pinakasikat ng kaso ng pandurukot at panghahalay sa bansang U S A naman. Sa pagitan ng mga taong two thousand two hanggang two thousand four noon, itatlong dalaga nga yung dinukot nitong si Ariel Castro. Ang ginawa niya, kinulong niya sila sa loob ng kanyang bahay sa loob nga nung mahigit sampung taong yan. Sa mahabang panahong ito, ito, ten years, pinagsamantalahan niya itong mga dalagang ito at Isa pa nga sa kanila yung ina na kanya. Grabe, imagine, di ba? Sampung taon, ninakaw niya yung buhay nitong mga babaeng ito kung tutuusin para lang sa personal niyang kasamaan. Well, alam nyo, isa na marahil to sa mga pinaka nakakalungkot talaga na kwentong krimen na nalaman ko at naikwento ko na rin sa inyo. Nakalaya lang sila nung makatakas yung isa nga sa kanila noong two thousand thirteen na, kaya nga nakahingi siya ng tulong. At dahil doon nga, ituluyan silang na-rescue sa kamay ng marahil isa na sa mga pinakamasamang tao nga nabuhay. Dahil nga sa kanyang krimen, sinentensyahan itong si Ariel Castro ng life imprisonment plus one thousand years sa kulungan. At para nga sa number one, siguro ito rin yung iniisip nyong uh, talagang uh, nasaan na. I mean, inahanap nyo kasi sobrang lala talaga nang nangyari dito. Wala ngang iba kundi ang kaso ni Jungko Furuta. Alam nyo, eh pinili ko ito bilang number one dahil una, sa popularidad, pangalawa, sa tindi ng ginawa sa kanya, at pangatlo, sa sobrang nag-uumapaw na emosyon na inihatid ng kasong ito para nga sa maraming mga tao. Well, tingin ko rin, ito na nga siguro ang pinakasikat at pinakamasahol nga na kaso ng panghahalay sa kasaysayan ng mundo. Well, at least recently. Sa loob kasi ng apat na pung araw mula nga November twenty-five, nineteen eighty-eight hanggang January four, nineteen eighty-nine, pinahirapan at walang awang hinalay nga ng apat na mga lalaki ang isang high school student. Siya nga, si Jungko Furuta. Pagkatapos ay saka siya sinimento sa loob nga ng drum at tinapon. Alam nyo, sa sobrang sahol ng krimeng ito, ano, tinagurian itong worst case of juvenile delinquency in post-war Japan. Grabe. Again, uulitin lang namin, itong mga kasong ito ay napili namin base sa mga nabasa namin at nalaman naming mga kwento ngayon. Kung may sa tingin nyo ay hindi nasama, ay pwede nyo ring sabihin sa ibaba at let's consider kung papasok. Well, again, sana po ay nagustuhan nyo yung ating naging kwentuhan. At kung may gusto kayong sabihin topic ay i-comment nyo lang din po sa ibaba. Ngayon ay salamat po ulit ng marami sa inyo. Of course, once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman. Thank you so much for watching. See you. See you again next time. Goodbye.